Mayor Sonny Trillanes may inamin sa taong bayan. Opo, mga kababayan ko, may inamin po si Mayor. At yung inamin ni Mayor Sonny Trillanes sa taong bayan, siguradong tatagos sa puso ninyo. Tama ho kayo ng inyong naririnig, tatagos ho sa puso ninyo, mga kababayan ko. Panoorin nyo ho ito.
Hindi po ako pumatay ng tao, hindi ako nanggahasa ng babae, hindi ako nag-abuso ng kapangyarihan. Di ba? Wala akong inapi ng mga ordinaryong Pilipino. Pinaglaban po natin yung tama, pinaglaban po natin yung karapatan ng mga ordinaryong Pilipino. Yun po ang kasalanan ko. Kaya nila pilit na ginigiba ang inyong lingkod, di ba? Ngayon, ganyan pong klaseng serbisyo ang dadalhin po natin sa Caloocan. Kaya makakaasa kayo na buong buo na pondo ng Caloocan ay diretso po para sa inyo. Sa Team Trillanes, kilala ninyo ang inyong lingkod. Galit tayo sa korupsyon. Tumitindig tayo laban sa mga kurakot. Ang karamihan po sa inyo siguro nakikilala yung inyong lingkod dahil palagi tayong may kaaway daw, di ba? Sabi nila. Pero ito po yan. May mga dambuhalang politiko po tayong nakatunggali, pero ni isang kaso ng korupsyon, wala silang mahanap sa akin. Di ba? Yan po, hinalukay na nila. Ilang presidente po yan? 6 na taon. Isang presidente, 12 years silang naghahalukay sa inyong lingkod. Walang nahanap na kaso ng korupsyon. Kaya kaya ko silang tindigan. Pagka nag-aabuso sila at nangungurakot sila, kaya natin tindigan. Di ba?
Yan, mga kababayan ko. Sunny days is coming, mga kapatid. Alright. Mga kababayan, grabe si Mayor Sonny, no? Diyos ko. Iba yung paninindigan ng tao na to, mga kababayan ko. Sobrang grabe ang debosyon niya sa buhay. Alam mo, sa totoo lang ha, kaya ako bilib na bilib dito kay Sonny Trillanes eh. Yung devotion niya sa buhay niya is talagang gusto niyang maglingkod. I asked former Senator Sonny Trillanes and running for mayor ng Caloocan, Mayor, sabi ko, pwede ka naman magsenador ulit. Sabi ko gano'n. Bakit sa Caloocan ka pa? And he said, hindi ko matiis yung mga kababayan ko. Hindi ko matiis yung kinalakihan kong lugar na bagsak tayo, lugmok tayo.
Yan ang sagot niya sa akin. That's why sumama ako sa kanya. Pero nagulat ako dito. Pansinin niyo itong sinabi ni Mayor Sonny Trillanes. Pakinggan niyo to.
Hindi po ako pumatay ng tao.
Hindi siya pumatay ng tao.
Hindi ako nanggahasa ng babae.
Hindi siya nanggahasa ng babae. Ha? Liwanagin ko lang ha. Hindi nanggahasa si Mayor Sonny ng babae at nagpapatay ng tao. Wala akong sinasabihan na nanggahasa ha. Kung sino man yung tinutukoy ni Mayor Sonny na yon ha. Pero may alam ako. Diba? Oh, bo. Baka magulat kayo.
Hindi ako nag-abuso ng kapangyarihan.
Yun ang higit sa lahat doon. Hindi nang abuso ng kapangyarihan si Mayor Sonny Trillanes. Alam mo kung bakit ko siya pinupush at bakit ko siya gustong manalo bilang mayor? Kasi kung walang magnanakaw sa City Hall, walang alam niyo na, walang hindi mapeperwisyo ang taong bayan. Kasi until now sa Caloocan, mga kababayan ko, hindi lahat nakakakuha ng ayuda o ng pensyon dito sa local LGU. Hindi po lahat, mga kababayan ko. Hindi lahat ng kababayan natin nakakakuha. Hindi lahat ng mga matatanda na nabibigyan ng atensyon. Especially the hospital, mga kababayan ko. Mga kapatid. Especially the hospital, dito sa Caloocan, ganun pa rin, tumatakbo pa rin tayo sa Maynila para makapagpagamot, mga kababayan ko. At higit sa lahat, mga kababayan ko, hindi magnanakaw tong tao na to. Honestly, mga kababayan ko, malabong magnakaw eh. Kasi kung titignan mo ang utak ng tao na to, his life is devoted for serving Filipino people. And now, I am very proud because he is the next mayor of Caloocan. Mga kababayan ko. Kung ang mga DDS sinusuka siya because hindi nila kaya yung hindi nila kaya yung prinsipyo ni Trillanes. Hindi nila kayang tapatan yung principle kung anong meron si Trillanes, mga kababayan ko. Kasi ang mga Duterte, we know the corrupt eh. And lahat ang nasa baba niya, lahat ang nakasuporta sa kanila, corrupt. We know that, mga kababayan ko, at hindi naman maitatago yun. Diba? Pharmally scam, mga kababayan ko. But I'm very proud for Mayor Sonny Trillanes. I'm very proud for Mayor Sonny Trillanes. He is the only senator na walang bahid korupsyon at walang makitang pagnanakaw sa opisina niya.
Di ba? Yan ang hindi matanggap nila ano eh. Hindi matanggap ng mga kampo ni Duterte. Mga kababayan ko eh. There is a certain time, alam nyo ba, before tumakbo si Trillanes sa Caloocan, kwento ko lang sa inyo ha, sinusuhulan siya ng kabilang kampo ng 100 milyong piso. Yeah, mga kababayan ko ha, makinig kayo sa akin. Sinusuhulan si Trillanes ng 100 milyong piso. Yes, tama kayo ng inyong naririnig. 100 million pesos, mga kababayan ko, para wag nang tumakbo bilang mayor ng Caloocan. Yes, tama kayo doon. Alam mo, ginawa ni Mayor Sonny Trillanes? Reject. Ni-reject niya yung 100 million. Kung si Trillanes kurap, magnanakaw to, kung ganun siyang tao, tatanggapin niya yon, mga kababayan ko. Pero si Trillanes hindi kurap eh. Mga kababayan ko eh. Hindi kurap, hindi magnanakaw. Ayaw niya sa korupsyon, mga kababayan ko. Sabi sa akin ni Mayor, kung tinanggap ko yung 100 milyon na ino-offer ng kabilang kampo sa akin, sabi niya ganun, Koy, kayo ang pahihirapan yan sa lungsod ng Caloocan. It's another 3 years kayong pahihirapan. Madaling bawiin ng mga kalaban yan, yung 100 milyong piso na yan. Madaling kunin yan, sabi nga nila mga kababayan ko. Madaling kunin. Madaling kuhanin yung 100 milyon na yan. Pero hindi tinignan ni Mayor Sonny Trillanes yung pagkakataon na yon. Hindi niya tinignan, mga kababayan ko. Ang tinindigan niya is for the Filipino people, mga kapatid. Ganun po ang tinignan niya. Gusto niya maiayos ang ating lungsod. Gusto niyang maibigay sa atin. Gusto niyang maipadama sa atin ang maayos na buhay, mga kababayan ko. That's why tumatakbo siya bilang mayor, tumatakbo siya, mga kababayan ko, bilang alkalde ng Caloocan, tumatakbo siya ng bilang sa pagka-mayor sapagkat gusto niyang baguhin ang lungsod ng Caloocan. Ang Caloocan, number 3 na na pinakamarami, mga kababayan ko, hindi lang sa korupsyon. Alam niyo kung ano, mga kababayan ko, krimen. Number 1, mga kababayan ko, nangunguna ang Caloocan sa rape. Ingatan niyo mga anak niyo, mga kababayan. Number 2, mga kababayan ko, nangunguna tayo sa holdapan, krimen, patayan, mga kapatid. Number 3, ano mga kababayan ko, problema sa Caloocan, tambak na samot-saring basura na hindi masolusyonan.
Eh wag nilang i-deny yun. Napakaraming basura ko nakita. Nag-ikot lang nga kami ni Mayor Sonny Trillanes sa South Caloocan. Ay tambak ang basura dyan eh. Mga kababayan ko eh. 'Di ba? Tambak ang basura. Sobrang tambak ang basura. Ngayon, mga kababayan ko, anong gustong gawin ni Mayor Sonny Trillanes? Linisin, ayusin ang dapat ayusin. Sabi niya nga, narinig ko siya, sabi niya nun, it's time magpapahinga ako. Sabihin ko na mission accomplished, mga kababayan ko. Sabihin niya na mission accomplished na ako kapag okay na, nakita niya ng maganda na, maayos na lahat. Oh. Yan po ang sikreto kung bakit sobrang taas po ni Mayor Sonny Trillanes, mga kababayan ko, sa survey. Mga kababayan, alam niyo ho ba anong ginagawa kay Mayor Sonny Trillanes ng kalaban? Mga kapatid, totoo. Alam niyo ho anong ginagawa ng kalaban ni Mayor Sonny? Mga kababayan ko, papakita ko ho sa inyo. Ito ha, o, papakita ko ho sa inyo ha. Panoorin niyo hong mabuti ito, mga kababayan ko. Ayan ho ha, papakita ko ho sa inyo. Panoorin niyo ho ito, mga kababayan ko, mga kapatid. Nakikita niyo ho sa kaliwa, meron hong tarpaulin nilang napakalaki, mga kababayan. Ganito na ho kadesperado ang mga kalaban ni Sonny Trillanes. Nakikita nyo ho, mga kababayan ko. Tanggalin ko muna si Senator Abalos dito. Ayan. O, ayan. Nakikita nyo ho, meron hong malaki na tarpaulin dyan si Mayor Sonny Trillanes at nasa private property, mga kababayan ko, ang kanilang tarpaulin. Ngayon, mga kababayan ko, sa sobrang desperado ho ng mga kalaban niya sa pagka-mayor at dito ho sa lungsod ng Caloocan, ganito ho pinagagawa ang mga tinatrabaho si Mayor. Tignan nyo ho mabuti, mga kababayan ko ha. Panoorin nyo ho mabuti. Palapit yung pick up na yan, yung sasakyan na puti. Tignan nyo ho gagawin, mga kababayan ko ha. Manood ho kayo. O, ayan ho mga kababayan, yan nung sasakyan na yan. Mga tauhan ho ni Malong Malapitan. O, tignan nyo ho mga kababayan ko. Ano ho ang gagawin sa kanilang mga tarpaulin? Panoorin nyo. Babakbakin. Dahil ayaw ho nila makakuha ng publicity si Sonny Trillanes, binabakbak ho nila yung tarpaulin na nasa pribadong lugar. Ganyan ho mga kababayan ko, nakikita nyo ho.
Ganyan na ho kadesperado, mga kababayan, ang kalaban ni Mayor Sonny Trillanes. Nakita nyo ho, mga kababayan ko, ha? Kitang-kita ho ng inyong mga mata kung gaano ho kadesperado ang mga kalaban ni Mayor Sonny Trillanes sa pagka-mayor ng Caloocan. Ganyan ho siya balahurain dito. Kasi ho, hindi ho matanggap ng nakaupo ngayon na lamang na lamang sa survey si Sonny Trillanes. O ano? Ano ho masasabi dito ng mga defender ho ng mga malapitan? Kitang-kita nyo mga kababayan ko. O, ngayon mga kapatid, ganyan ho sila trumabaho. Ganyan ho kadumi sila trumabaho. Ngayon nakikita nyo ho yung dumi ng ginagawa nila. Ako sa mga taga-Caloocan, pinagpapaubaya ko na ho sa inyo yung lahat. No? Pinapaubaya ko na ho sa inyo lahat-lahat mga kababayan ko. Kayo na ho bahalang humusga. Kayo na ho bahalang tumingin, mga kababayan. Kung gusto nyo ho ng pagbabago sa Caloocan, panahon na para bago naman sa ating lungsod. Kung gusto nyo magbago, meron tayong tamang benepisyo maibigay sa ating mga senior citizen ang lahat. Panahon na, mga kababayan ko, para sa pagbabago. Kung gusto nyo umayos ang ating lungsod, mabigyan ng oportunidad na magkaroon ng trabaho ang bawat isa sa inyong pamilya, panahon na, mga kababayan ko, para hindi na tayo magpagago. It's time, mga kapatid. Panahon na para sa pagbabago ng lungsod. Panahon na para sa lungsod ng Caloocan. Tayo naman, mga kababayan ko. Hayaan natin mamuno yung pinanganak sa Caloocan at hindi sa Quezon City. Hayaan natin mamuno, mga kababayan ko, yung nakatira sa Caloocan at hindi sa Quezon City. Mga kababayan, it's time para tayo naman mga tao na nakatira sa Caloocan, ang tama at mapagserbisyuhan para sa taong bayan. Once again, mga kababayan ko, nalalapit na. It's 9 days to go before the election. Mga kapatid, number 4 sa balota, Mayor Sonny Trillanes po, mga kababayan ko, para sa pagbabago ng lungsod ng Caloocan at sa pag-asenso. Hindi lang maging ordinaryong Pilipino, maging boses natin sa ating lungsod. Ako po, si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po.